Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents. Buong puwersa. Sama-sama. Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw. Aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala-1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay, Pilipinas. Araw po tayo ngayon ng Miyerkules Santo. Secret muna kung sino po ang nagpo-programa. <laughs> Hindi, sarado pa yung camera. Eh, si Aling Pepang excited na makita kung gaano raw ako ka-pogi talaga eh. Maya, maya, iyan! Kita mo naman, ayos-ayusin na natin yung kwelyo natin, Aling Pepang, ha? Pwede na, no? Pwede na, yan. Miyerkules Santo po tayo. At panoorin niyo ang Lusob Probinsya Lunes hanggang Biyernes, except bukas. Huwebes Santo, saka po Biyernes Santo, wala na tayo muna na program dahil siyempre pangili naman po yan. Today is our last broadcast, Wednesday, mga kaabante at kalusob. Petsa 16 Abril na tayo, 2025, 2025, 2025. At syempre sa lahat po ng mga suki namin, unahin na natin tingnan ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
May tinatawag pong Siete Palabras.
Isinantabi na ng ilang parokya dyan sa Masbate. Ewan natin kung bakit to isinantabi ng parokya sa Masbate.
Probinsya Headlines.
Ilang parokya lang naman yan. Hindi po lahat ng parokya sa Masbate. Mga namamanata sa bundok Banahaw ay nagsimula na ring dumagsa at yung po may mga medalyon na may agimat. Oh, patok. Patok na patok yung may mga anting-anting, agimat at galing.
Probinsya Headlines.
Station of the Cross dyan sa Subic, Zambales, dinadagsa na rin po ng mga deboto.
Probinsya Headlines.
Habang abala ang lahat sa mahal na araw, ito naman pong kadiwa ng Pangulo sa Sorsogon ay magandang balita rin, binuksan na rin ngayong mahal na araw.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga magagandang susubaybayan yung balita sa Lusob Probinsya Today at lahat po'y patungkol naman na talaga sa mahal na araw. Mga paalala, pag-iingat, at syempre iba pang bagay-bagay ho na may kaugnayan para sa mas maayos na selebrasyon natin sa buong Pilipinas.
Abante Radyo Live Report.
Kaya ng mga magdadala po ng halaman at saka hayop sa biyahe ninyo, ha? Baka makalimutan nyo, may kinakailangan kayo mga permiso sa Bureau of Animal Industry o kay Bureau of Plant Industry. Importante po yan, mga quarantine permit. Alas 12:40, alamin lang natin ngayong Miyerkules Santo ang ating Tampok Syudad.
Tampok Syudad. Syudad.
Nasa Tacurong City na po tayo. Tacurong City, isa sa mga bibihira niyong mapakinggan na merong syudad ang pangalan Tacurong. Matatagpuan po ito sa Soccsksargen, mga kaabante. Ganda ng rotonda nila dyan, oh, malawak din. Parang monumento lang. Sultan Kudarat ang probinsya na sumasakop eksakto sa lungsod ng Tacurong. At ang barangay po sa Tacurong City nasa 20, 20, 20 lang. Si Mayor Joseph George Lechoncito. Mayor Joseph George Lechoncito, ang alkalde dyan sa Tacurong City. Ang kanya pong Vice Mayor, si Vice Mayor Lina Montilla. At ang salita dyan ay Hiligaynon at saka Tagalog. Yan ang Tacurong City.
Tampok Syudad. Syudad.
Ang detalye po ng mga headlines kanina at iba pa mga dagdag na balita galing sa mga provincial reporter sa inyo na.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:41 ang oras. Unahin natin yung rescue team ng MDRRMO ng San Marcelino, Zambales. At nakahanda na rin sila already sa may bahagi ng San Marcelino para po sa Semana Santa. Maabante sa balita, Abante Reporter Johnny Reblando.
Lusob Report. Report.
Go, Johnny, go!
Nakahanda na ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o itong MDRRMO Rescue ng lokal na pamahalaan ng San Marcelino, Zambales para tiyakin ang kaayusan ngayon Semana Santa. Ayon sa MDRRMO, mula pa, nagsimula ito kahapon, Martes Santo, ay nakataas na ang alert status ng kanilang opisina at activated na yung mga emergency operation at command center. Naghahanda na rin ang kanilang mga rescue equipment na pwedeng magamit kung kinakailangan, kabilang na ang kanilang drone na makakatulong sa monitoring ng mga kaganapan ngayong Semana Santa. Maglalatag din ang mga kawani ng MDRRMO ng mga tent bilang outpost para sa Oplan Lakbay Alalay. Katuwang ang mga uniform personnel tulad ng PNP, Bureau of Fire Protection at iba pang volunteer group. Mag-iikot din sila sa Mapanuepe Lake na isa sa mga pangunahing tourist destination sa San Marcelino na malimit puntahan ng mga turista. Ayon naman sa San Marcelino Local Government Unit, layunin nito na masiguro at mapabilis ang pagresponde ng mga rescuer sakaling may mga kinakailangang respondihan at upang matiyak ang kaligtasan maging ang kapayapaan sa panahon ng pagninilay-nilay.
Buti meron silang drone dyan, Johnny. May drone pa sila dyan, ha?
Oo, yun yung bago ngayon na kagamitan ng MDRRMO, ipinagmamalaki nila ngayon yan, buddy.
Oo.
Dahil may drone, paliliparin nila kasi napakalawak yung area. Lalo na yung area ng, ano, yung Mapanuepe Lake.
Oo. Ano yun?
May kabundukan, oo.
Ano, Mapanuepe Lake? Anong pangalan?
Mapanuepe. Mapanuepe.
Lugar yan, lugar.
Lake. Ito yung, oo, ito yung may lawa dyan nung pumutok yung Pinatubo na buo at tanaw na tanaw mo pa yung lumubog na simbahan, nakalutang yung krus.
Yung cross niya.
Oo.
Okay, that's good.
Yung krus niya. Oo, yan ang pinupuntahan kahit na hindi ganitong panahon ng Semana Santa. Halos every weekend may mga nagtutungo dyan, may mga dalang tent dyan sila nagpapalipas ng magdamag.
Ah, Mapanuepe Lake pala ang tawag nga dyan. Salamat na Kabanting Johnny.
Mapanuepe.
Oh, Mapanuepe.
Oo, Mapanuepe Lake.
Freshwater lake located sa munisipyo ng San Marcelo, Zambales dahil sa pagputok ng Mount Pinatubo.
Oo, nabuo yan eh. Kaya maganda yung lugar na yan. Kung ito magpapalipas ng magdamag, napakaganda yung lugar na yan, buddy. Yan ang dinarayo ng mga taga Metro Manila. Hindi lamang taga Metro Manila, may mga ibang lugar pa yan. Tuwing weekend, punong-puno ng tao yung lugar na yan. Kung kaya yan ang isa sa mga tinutukan ng MDRRMO, wag naman sana, baka may mga hindi ka nais-nais na mangyayari dyan.
Oo.
Ano yan ang tinututukan nila sa ngayon?
Magdadala kami na ano, ng tolda, ng tent para mas maganda.
Yun, tent talaga ang Ginagamit dyan na buddy.
Kailangan. Ay, masarap Masarap matulog sa loob ng tent.
May comfort room naman dyan. Oo, may tubig. Saka, tingnan mo naman, lalatag mo yung tent mo dyan sa may damuhan.
Sarap yan. Naranasan mo na ba matulog sa tent, sa tolda? Hindi pa.
Minsan pa lang.
Ah, yun eh.
Minsan pa lang, pero hindi sa ganyan, ibabaw ng tawag nito, yung Damuhan.
Oo. Ng damuhan. Oo.
Sa buhanginan, kaya lang mainit.
Tabing dagat, kumbaga, ganun, oo.
Oo, kumbaga sa tabing dagat ito, medyo malamig-lamig dahil tabing bundok, Maraming puno, malilim.
Oo. Oo.
Yun, enjoy na enjoy mo yung ihip ng magandang hangin.
Correct, Johnny. Salamat na marami at ang panahon naman dyan, for sure ngayon, mainit pa rin, ano?
Mainit pa rin, kabanting buddy. Grabe. Eh, panahon na talaga ng tag-init eh. Kaya yung may hangin kang nararamdaman, lalo dyan sa may tabing dagat, kaya lang, yung hangin, medyo mainit din.
Pero, ihip niya, Mainit pa rin, oo nga.
Mainit din.
Oo.
Oo.
Sige, Johnny, salamat ng marami.
Okay. Para sa Lusob Probinsya, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Dun sa mga nasa biyahe po ngayon, sa mga summer destinations, lalo tigit yung mga nasa Boracay, bawal-bawalan po dyan sa Friday. Mamayang yung Huwebes, bukas, ang madaling araw onwards hanggang Sabado. Bawal po yung mga parties, mga lalakas ng tunog at music. Mangilin muna kayo. Alas 12:47 ang oras. Samantala,
Probinsya Headlines.
Tingnan nga natin yung ilan pa sa mga detalye po ng balitang inihanda ng Lusob Probinsya Team Today. Sa Zambales din to ay maagang sinimulan po ng maraming Katoliko yung tradisyonal nila na ginagawa tuwing Semana Santa sa pamamagitan ng pagdarasal at pagninilay sa sakripisyo po ni Panginoong Hesukristo. Gaya sa Station of the Cross sa Zambales na tinaguriang Holy Land Subic Sanctuary, Asia's first sanctuary and biblical theme park. Oh, may Holy Land nga dyan sa Subic, maganda dyan. Inanyayahan naman po ang marami sa espiritual na pagsasanay ay nag-aanyaya din sa mga mananampalataya na pagnilayan ang pagdurusa at kamatayan ni Jesus. Ipahayag din ang pagsisisi at humingi ng banal na biyaya.
Marami. Bukas bisita iglesia naman, ano ho? Kaya't importante sa mga panahon ito na medyo kainitan din ng panahon, lagi magbaon ng tubig.
Abante Radyo Live Report.
Kumusta kaya ang Southern Tagalog Region? At makibalita nga tayo dahil may mga namamanata na rin na aakyat naman sa bundok po ng Banahaw. Nagsimula ng dumagsa yung mga may medalyon ho na may sinasabing agimat. Ewan ko dito sa amin sa Abante kung sino may anting-anting dito. Parang lahat tinatablan dito, ano? May hindi ba tinatablan dito? Meron? Oo, may naglalaho din? Nagiging invisible? Ha? Nakakagaling din ng sakit? Grabe. Ibang mga namanata po sa bundok Banahaw. May patok na patok na daw ngayon yung mga magbubuhay ng anting-anting at agimat. Umaabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Abanteng Nilo, go.
Yes, Kabanting Buddy, libo-libong mga deboto at mananampalataya na ang nagsimula ng dumagsa dito sa bayan ng Dolores sa Quezon, partikular na dito sa lugar ng Kinabuhayan at nitong Santa Lucia Falls ngayong Semana Santa upang magnilay at manalangin sa tinuturing nilang sagradong lugar sa paanan ng Bundok Banahaw. Ang Santa Lucia Falls sa Barangay Santa Lucia ay kilala bilang isang lugar sa trekking at ganoon din sa mga pilgrims. Sa kasalukuyan, marami ng mga pilgrim at mga camper ang nagtayo ng kanilang mga tolda malapit sa lugar. At ayon sa mga ulat, mabenta na rin, Kabanting Buddy, sa lugar ang mga medalyon na sinasabing nagtataglay ng agimat o proteksyon. At samantala kaugnay nito, bumisita si Office of the Civil Defense Calabarzon Regional Director Carlos Eduardo Alvarez III sa bayan ng Dolores kahapon, Martes, upang suriin ang paghahanda ng lokal na pamahalaan para sa Semana Santa. Binisita din ni Alvarez ang Incident Command Post at ang Barangay Kinabuhayan upang inspeksyonin ang kaligtasan ng mga inaasahang pagdagsa ng mga pilgrim. Samantala, mahigpit pa rin namang pinagbabawal ang pag-akyat mismo sa tuktok ng Banahaw para sa lahat ng mga mountaineer, hikers at mga mananampalataya at sa mga relihiyoso. At batay pa rin ito sa kautusan ng Mount Banahaw San Cristobal Protected Landscape.
Nilo, magkano yung mga ano, Kabanting Nilo, magkano yung usual na binebenta ng mga agimat o kaya kung ano-ano mga parang pakwintas dyan?
Iba't iba ang presyo, Kabanting Buddy. Itong mga ordinary na mga pulseras at saka itong mga kwintas. Oo, nabibili natin ito ng from 150 to 300. At yun namang ibang talagang sinasabi na nakakatulong. May mga Protection, ewan ko nga kung totoo ba.
Oo.
Pero sangayon din niya sa paniniwala ng ating mga kababayan, pwedeng dahil sa kanilang paniniwala ay magkaroon ng bisa, eh medyo mahal-mahal. Meron siyang 500 to 1,000 pesos at may mas mahigit pa.
Mahal din pala. Saka yung ano, yung meron din ba dyan yung sa mga ano, kabanteng Nilo, yung mga tubig-tubig na binebenta na makapagpapagaling?
Meron din yung mga nilalagay nila sa mga galon at sinasabing ito ay mga galing dito sa isang bahagi ng ilog dito na sinasabing nakakagaling. Lalo na doon sa mga hindi na nakakapunta doon sa lugar, binabaon na lamang nila, tinuuwi doon sa kanilang mga pamilya.
Ayun, okay. Sige, very good. Ang panahon dyan sa atin sa Southern Tagalog, napakainit sigurado.
Nako, medyo mainit, yun lang ang problema, Kabanting Buddy. Medyo mainit at talagang itong mga kababayan natin, eh, kinakailangan siguro magbaon ng maraming tubig ang paalaala ng ating mga otoridad upang maiwasan itong mga kaakibat na sakit na tinggil dito sa mga umiiral ngayong matinding panahon dito sa Calabarzon area.
Okay, ingat. Thank you, Nilo.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sabi nga sa Batangas eh, kainamang banas. <laughs> Kainamang banas ika ng panahon ngayon eh. Talaga naman. Nanlalagkit. Samantala sa oras na 52 minutes malipas ang alas 12. Diyan po sa Cebu, mga kaabante, bumagsak ang presyo ng isda sa Carbon Public Market sa Cebu. Taliwas sa karaniwang sitwasyon tuwing Semana Santa. Dito sa atin, nagmamahal. Ang pampano nga ay nasa 400 pas na yata. Ayon sa Office of the City Market, silang klase ng isda ang bumagsak sa 110 pesos kada kilo mula sa presyo niya nitong Marso. Ang kada kilo ng mamsa nasa 380 pesos noong Marso, nasa 270 hanggang 300 pesos na lang ngayon. Bumaba rin daw po ang presyo ng bariles sa 120 hanggang 200 at mula sa 240 pesos. Yung yellow pin, paborito ko, 230 pesos, nasa 160 hanggang 230 pesos na lamang. Dati 240. Kita mo na yan, no? Sarap igata nito. Hindi naman gumalaw ang presyo po ng bangus na nasa 210 hanggang 230 pesos, Mang Teban, na nasa 220 pesos noong Marso. Matatandaan, sinabi po ng Department of Agriculture na posibleng tumaas ang presyo ng isda dahil sa pag-ayuno ng mga tao at pag-iwas po sa karne.
Abante Radyo Live Report.
Siete Palabras.
Isinasantabi ng ilang parokya sa Masbate. Umaabante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Abante Edwin.
Yes, Kabanteng Buddy, hindi nga matutunghayan sa ilang parokya ng Masbate ang tradisyonal na Siete Palabras o Seven Last Words sa darating na Biyernes Santo. Kakaiba sa inaasahan ng mga deboto, partikular sa ng Santo Entierro, kung saan bago ang gagawing prosesyon ay nagninilay-nilay ang mga mananampalataya ng Katoliko sa pakikinig ng Siete Palabras. Sa Holy Name of Jesus Parish ay Veneration of the Holy Cross ang gagawin imbis na Siete Palabras na mauuna ay ang Via Crucis o daan ng pagpapakasakit ni Hesu Kristo. Subalit sa St. Anthony de Padua ng Masbate City, ang Diocesan Chancery ng lahat ng parokya ng Masbate ay gaganapin ang Siete Palabras at matutunghayan ito live sa sariling FM radio station ng simbahan simula 1:00 ng hapon sa araw ng kamatayan ng Panginoong Hesus. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Salamat, Edwin.
Abante Radyo Live Report.
Dagdag balita sa probinsya, sa Tawi-Tawi naman tayo. Meron pong nakatakdang tumanggap ng nasa ilan ba to? 1,200 individual o katao ng libre daw na birth certificate mula sa mga bayan ng Mapun at Turtle Island sa Tawi-Tawi sa pamamagitan ng Birth Registration Initiative na pinondohan ng Japan government. Target po na nasabing project ang mga komunidad na nasa laylayan o kapos sa buhay mula sa 50 lugar sa BARMM na pinatupad ng Ministry of Social Services and Development. Ang dalawang bayang ito ay ilan lang sa mga lugar na hirap pong maka-access sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno gaya ng pagkuha ng birth registration. Happy birthday today!
Happy birthday!
Miyerkules Santo. Petsa 16 na tayo, mga kaabante, ho. Sa listahan ko, may birthday today ay si Ederwin Kapungkol. Happy birthday, Ederwin.
Happy birthday!
Also kay Ira Sen Borlasa, Charlene Willingford, Annalyn Cruz, Joan Bansuelo, Michelle Miral, Karen Gatus, Senario Sitar, Christina Gregorio, at Daisy Cervantes.
Happy birthday!
At kay Attorney Helen Catalbas, Western Visayas DOT, Department of Tourism. Attorney Helen, happy birthday.
Happy birthday!
Abante Radyo Live Report.
Roland Espera, happy birthday.
Happy birthday!
Thank you. Sa pang-live report tatanggapin natin sa pagkakataon po ito sa 4 na minuto bago sumapit ang alauna, meron pong pinagpipilian kami. Kung si Rosas o kaya sino isa, si Edwin Gadia rin. Si Rosas muna, Mayon Skyline.
At Planetarium and Science Park isinara muna sa mga namamanata. Gayon din po sa mga turista sa Semana Santa. Maabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, hindi papayagan ng mga namamanata o pilgrims maging mga turista na makapasok sa Mayon Skyline at Mayon Planetarium and Science Park sa Barangay Buang, Tabaco City mula bukas Abril 17 hanggang Abril 20, 2025. Ang pagbabawal ay para lamang sa mga on foot o yaong walang sasakyan o maglalakad para mamanata paakyat sa Station of the Cross sa Mayon Skyline. Paliwanag ng Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office, sakop ng 6-kilometer radius permanent danger zone ang naturang tourist spot, lalo na't nakataas sa Alert Level 1 status ang Mayon Volcano. Strictly prohibited din, lalo na ang mag-overnight stay sa nasabing lugar. Isa ang Mayon Skyline sa mga dinarayo ng mga namamanata kung saan karamihan ay naglalakad ng nakapaa habang binabaybay paakyat ng Mayon Volcano ang mga Stations of the Cross tuwing Semana Santa dahil habang papaakyat ay samyo ng malamig at purong hangin mula sa kalikasan ang pwedeng hingahin. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang hindi.
Abante Radyo Live Report.
Maganda yun ah, pwedeng hingahin. Ganda ng pananagalog ni Miss Rosas, no? Sakto. At samantala, si Romy Losares, tingnan natin kung may hahabol natin. Pasyal muna tayo. Ha?
Pasyal Probinsya.
Ang lawa ng Buluan o tinatawag po na Lake Buluan, isang likas na lawa po mga kalusob. Matatagpuan sa hangganan ng malalawigan ng Sultan Kudarat at saka po sa Maguindanao del Sur malapit sa Tacurong City. Ito ay kilala ang lawa ng Buluan sa tahimik at payapang tanawin. Napapalibutan din po ito ng luntiang kagubatan at saka kabundukan. Ang lawa ay tahanan ng iba't ibang uri ng isda at mga ibon. Kaya't isa rin itong mahalagang bahagi ng lokal na ekolohiya. Isa po ito sa mga pinakamalaking lawa sa Mindanao at nagbibigay ng kabuhayan sa mga lokal na mangingisda. Ewan ko kung ang trip po ninyo ay lawa. Yung iba kasi dagat, di ba? Yung iba naman ilog. Yung iba naman walang trip. <laughs> Okay lang. <laughs> Wala pa budget pa eh. Bukod sa likas nitong ganda, ang Lake Buluan po mga kaabante ay may malaking papel din sa kultura at pamumuhay ng mga katutubong grupo sa lugar. Ayan, Lawa ng Buluan or Buluan Lake, malapit sa Tacurong City, ang ating pasyal probinsya today.
Pasyal Probinsya.
Paano, si Romy, negative na? May habol pa ba natin or next year na lang?
Oh, Lunes na lang, no? 21 ng Abril. Oh. Mga kaabante, ingat lang po kayo sa lahat po ng plano ninyo ngayong mahal na araw or Semana Santa, ha? Mangilin at magnilay-nilay din, ho, yung reflection, mahalaga sa buhay natin. Once a year lang naman yan, para kahit paano naman po, eh, mapalapit pa rin tayo sa puso ng Panginoon. Amen! Ako si Buddy Obera, sa ngalan po ng lahat ng mga masisipag nating Lusob Probinsya Team. At ang mga Abante Radyo po ay pansamantala rin munang hindi nyo mapapanood at mapapakinggan mula mamaya. Hating gabi, di ba? Onwards hanggang sa Sabado na. Linggo at Lunes, back to hataw na naman po tayo. Ako si Buddy. Maraming salamat. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.